Good day, mga lods. Usapang ano tayo ngayon? Usapang retirement. OFW. Sa mga OFW. Lalo na sa sea base, no? Seaman. Kung ikaw ay seaman at dumaan sa wall mo itong video na ito, bago ka magretiro, gaya ko, I'm 60 years old na eh. Nagretiro ako na chief engineer. Nag-chief engineer ako for very long time. So sabi nung iba, hindi nakakaintindi, huwag na kayo mag-comment ha. May nasa lubong ako, ikaw pala ikaw hindi nagkapitan. Natural. Chief engineer po ako eh. Ang kurso ko ay Bachelor of Science Marine Engineering. Kung kapitan po ang gusto ko, ang kukunin kong kurso ay Bachelor of Science Marine Transportation. Board passer po ako fourth time. Kasi nung araw po eh, PRC kami, eh, Philippine Regulation Commission. Ngayon under Marina na sila eh. Twice na lang ang board exam nila. Dati dun sa panahon namin, apat. So fourth time akong board passer. So, kung dumating to sa iyo, sa wall mo, nakita mo, ikaw ay nasa early 40s pa lang. Tapos ay nasa management level ka na. So, ibig sabihin, sumusweldo ka ng mga... Kasi nagretiro ako, ang sweldo ko is $10,000 eh. Mahigit pa eh. Ngayon, kung gusto mo i-check, ang company, manning agency ko is Eastern Mediterranean. Ang swelduhan po doon ay $9,800 US dollars plus 500 rejoining bonus every month plus other bonuses. So lampas yan ng $10,000 US dollar. Pwede nyo i-check yan eh. Existing pa naman yung Eastern Mediterranean. So kung nasa 40 ka pa lang, bago ka magretiro, mag-ipon ka ng pera. Kasi yung Eastern Mediterranean, wala siyang AMASUP eh. Hindi kagaya nung mga previous company ko. Meron siyang AMSUP. So nakakuha ko doon sa AMSUP na siya kong ginagamit sa ngayon. Mamaya kwento ko sa inyo. So kung management level ka, sa 10 years, meron kang, kaya mo bang mag-ipon ng $1 million? Kaya, di ba? 10 years. Kasi sa edad mo na yan, most likely, maaaring tapos na yung mga anak mo. Kapag pagawa ka na ng bahay, meron ka na sasakyan. So yung natitirang, let's say 50 ka ngayon, yung natitirang 10 taon, para sa sarili mo na yan, retirement mo na. So mag-ipon ka ng mga Close to 1 million or more or less 1 million US dollar. Yun ang ita-time deposit mo para meron kang at least $1,000 a month. Dapat meron kang multiple income eh, bago ka magretiro. Aside from SSS, pension, yung kagaya sa akin, SSS, yung AMOSUP, kasi yung AMOSUP, kinuha ko siya ng lump sum, ginagawa ko siyang monthly ako nagkakaltas eh. So, parang pension na rin siya. SSS, lifetime yan. Tapos meron kang yung time deposit. Tapos meron kang mga property rentals. Meron akong paupahan. Kingsford Hotel, yung nasa tabi ng Okada. Meron akong unit doon. Inuupa sa akin ng Rockwell. Tapos meron akong mga property na nag-invest ako sa property na pwede siyang commercial. Meron ngayong under negotiation na ano, for rental, yung mga ganon. Siyempre, hindi naman sa ngayon wala siyang, hindi siya nag-generate ng income, pero darating naman yung time siyempre na hindi naman habang panahon walang mag-uupa ron eh. So may mga rental property ka, so ilan na yun? Multiple income eh. Pension, time deposit, rental. Yung rental mo dapat medyo marami-rami para hindi ka argabyado. Yun ang mga source of income namin, yung rentals. Rentals, plural eh. Tapos merong dividend sa stock market. Nag-stock market ako eh. Puro blue chips lang. So yearly, meron akong dividend. Tapos meron kaming OFW rin na anak, landbase naman. Nasa Singapore, nagpapadala rin siya to cover up all our expenses sa mga bahay, internet, ilaw, tubig. So, enough na for a living yung ano eh. And save pa rin. Kasi dapat kumikita ka ng ano eh, cost of living dito sa Pilipinas, around 700 to 800 US dollars. Dapat may income kang gano'n. So, dalawang person yun. Ngayon kung 40 ka pa lang at hindi ka pa nakakapagpagawa ng bahay, huwag kang magpagawa ng malaki. Magsisisi ka pa ng huli.
Kasi ngayon, ang mga syudad nagiging city, ang mga provinces, municipality, nako-convert na nila sa city. Tumataas ang taxes. Amilyar na lupa, taxes ng bahay. Yung malaking bahay, pangyabang lang yun. Tol, tanda mo, pangyabang lang yun. Gaya sa akin, meron ako 9 bedroom to eh. Pupuntahan ka ng munisipyo. Susukatin yung floor area. Kagaya sa akin, third floor. May mga kwarto, bibilangin ng toilet. Ipagbabayad mo lahat ng ano yun, taxes. Kaya kung wala ka ng source of income, hindi mo masasabi kung kahit kapitan ka o chief engineer ka. Dumating yung time na hindi nag-workout yung mga negosyo mo, malaki babayaran mo. Kung ako'y nabisyon ko to nung araw, papagawa ko na lang yung ano eh, yung studio type. Yung wala nang kwarto, toilet lang yun nakabukod. Ganun na lang. Total eh, kung gusto mong magtigil sa magagandang lugar, mag-hotel ka. Kung meron kang nag-generate ka ng multiple income, mag-hotel ka. Tapos pagka hindi ka man magsasawa ka rin naman sa mga hotel, balik ka doon sa studio type mo. Kagaya sa amin ngayon, 9 bedroom, ako lang mag-isa naglilinis. Lalampasuhin ko yung mga lods. Minsan hindi ko nakakaya lahat. May mga time na ano lang siya, portion by portion. Gaya kahapon, may part ako na totally kahapon, nilinis ko siya. Ngayon, dito lang siguro sa ground, saka yung kwartong tinutulugan. Hindi pwedeng hindi maglilinis, may aso kami. So, yun ang payo ko sa inyo. Think twice. Magbili ng bili ng mga sasakyan. Bili ka ng sasakyan. 2 milyon. The next year, 2 milyon wala na. Ano siya eh, non-performing asset. Actually, liability siya eh. Asset siya kung kumikita ka doon sa sasakyan, pero nagbabaksak ang value niya eh. Maglagay ka sa gold. Invest ka sa gold. Kasi kung sa gold, para siyang lupa eh. Mataas ang value.
Sa lupa, yan, yung real estate, bili ka sa mga commercial area kahit medyo mataas ang presyo. Dadating ang panahon, tataas pa yan eh. Ngayon yung mga landbase, ganoon din po. Bago kayo magretiro, multiple income. Huwag kayong titigil ng wala. Kakaroon kayo ng depression. Marami ako nakita ng ganun eh. Sa amin naman, hindi naman dumating sa ganun kasi sabi ko nga marami, may multiple income kami. Hindi ko yung pinagyayabang kundi sinishare ko sa inyo. Gusto kong maging maayos ang buhay niyo bago kayo magretiro. Kasi may nakita akong mga nagretiro na wala lang. Ni pamasahe, wala eh. Yung SSS niya, hindi naman sapat. Sino naman kukuha sa'yo kung 70 years old ka na? Tatrabaho. Besides, hindi mo na rin naman kaya. Yun lang po, mga payong kapatid. Tsaka, hindi naman masamang tumulong pero mag-save ka sa sarili mo. Walang tutulong sa'yo kahit kamag-anak mo wala. Tulungan ka niya isa, dalawang beses, pero hindi for the lifetime. Kasi may pamilya rin sila eh. May mga anak din yan, hindi natin masabi yung panahon. Kaya kung nabubuhay ka ng simple, tapos meron kang multiple income, enjoy. Life is short. Pag 60 ka na, 10 years na lang yun. Beyond 70, mahirap nang magbike, mahirap nang mag-running, walking. Baka sa bahay ka na lang. Baka marami ka ng sakit. Lifespan po ng tao yun eh. Hindi tayo makakaano ron. Wala makakaiwas dun eh. Sabi nga sa Bible, ang kanilang buhay ay 70 taon. Ang dahil sa awit yata yun eh. Ang dahil sa kalakasan ay umabot ng 80 taon. Subalit may kalumbayan. Ipasubali na yung sa 80 taon eh. May kalumbayan na. Eh sino ba naman di malulumbay no? 80 ka na, hindi na makakilos. Mga most likely, mga kamag-anakan mo na baka patay na. Kaibigan mo baka patay na rin.
Yun lang po. Ang lifespan ng enjoyment natin is in between 60 to 70s. Dapat i-maximize niyo yung ano. Kung kaya mo mag-travel, travel. Kung hindi naman, kahit local travel, pwede naman. I-maximize mo na yung lahat ng lakas mo dun sa period na 60 to 70. 70 to 80, pahinga ka na. Sa bahay ka na lang, mag-gardening ka na lang. Tsaka ingat sa pagkakain. Hindi naman masamang ano, ka magkakakain. Lalo na yung karne, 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 karne. Ilan po, payong OFW. Sa OFW to ah. Kung di ka naman OFW, di ka nagtrabaho, huwag ka na mag-comment dito. Bye-bye.